Para sa mga observant na cat owners, isa ka din ba sa mga nagtataka at nagtatanong kung bakit nakaganito ang pusa kapag natutulog siya? Sa video po na ito ay sasabihin ko sa inyo ang tatlong pinakadahilan kung bakit sila nasa ganitong posisyon kapag natutulog. Ang unang dahilan kung bakit naka-ball position sila habang natutulog ay may kinalaman sa kanilang safety. Gaya nating mga tao, hindi rin sila handang i-defend ang kanilang sarili kung sakaling may parating na panganib sa kanila kapag natutulog sila at nagpapahinga. Isa pa, kapag naka-ball position ang isang pusa habang natutulog, bagamat naka-expose ang kanyang likuran at buntot, napoprotektahan naman niya ang kanyang mga vital organs. Dahil din dito, naghahanap ang mga pusa ng ligtas na lugar para matulog ng naka-ball position. Kaya kung mapapansin mo na palaging tumatabi sa iyo ang pusa mo habang nasa ganitong posisyon, ibig sabihin lang nito ay nakakaramdam siya ng safety sa iyo. Ang pangalawang dahilan kung bakit naka-ball position sila habang natutulog ay dahil ito ay nagbibigay sa kanila ng komportableng pakiramdam. Pwede natin itong makumpara sa patagilid na pagtulog nating mga tao. Ang panghuling dahilan ng kanilang ball sleeping position ay para makakonserve ng heat. Kapag nasa ganitong posisyon kasi sila, natatrap ang kanilang body heat sa kanilang mga organs. Dahil dito, mas warm ang kanilang pakiramdam lalo na kapag malamig ang panahon. Bukod sa ball position, narito ang iba pang sleeping positions ng mga pusa na maaaring makatulong sa'yo para mas maintindihan at makilala mo pa ang iyong pusa. Ang belly up. Ang ganitong sleeping position ng mga pusa ay tinuturing na isa sa mga pinaka-vulnerable na posisyon ng pagtulog. Kaya nga, bibihira lamang ang mga hayop sa wild ang natutulog sa ganitong posisyon dahil sobrang na-e-expose ang kanilang mga organs at napakadelikado nito para sa kanila. Kapag ganito madalas matulog ang iyong pusa sa inyong bahay, ibig sabihin relaxed siya at alam niyang kaya mo siyang maprotektahan sa anumang threat. Ang loaf. Ang ganitong posisyon naman ay hindi madalas gawin ng mga pusa kapag matutulog sila sa gabi. Kapag nasa ganitong posisyon kasi sila, ibig sabihin ay gusto lang nilang umidlip. Humahanap sila ng mga convenient spots para magpahinga ng saglit at the same time, nagpo-provide din ang ganitong posisyon sa kanila para maging handa kung sakaling may panganib na parating.